Nabalitaan niyo na ba itong pinakabagong resto sa Pampanga na tinatayang kauna-unahang rotating Korean food sa buong probinsya? Na kung dati sa mga k-drama lang natin napapanood, eh ngayon eh pwede na nating ma-experience dito sa Pampanga. At siguradong mabubusog ka nga dahil mahigit 100 Asian dishes yung iikot sa kinauupuan nyo, kaya ikaw na lang talaga yung susuko. At bukod pa sa dami ng pagpipilian, eh talaga naman dekalidad yung lasa at gold standard yung presentation ng mga pagkain na nilalabas nila na para kang nasa mamahaling resto. At napag-alaman nga natin na yung mismong owner pala nito eh nanggaling sa 5-star hotel sa Metro Manila. Kaya naman sa halagang 499 to 999 sa loob ng 70 minutes, eh talagang masusulit nyo rito. Ito nga pala ang Hansik Rotating Korean Food and Sushi at iba pa na matatagpuan sa ground floor ng Central Town Mall along Friendship Highway, Barangay Cutcut, Angeles City, Pampanga. Madali lang din naman sila hanapin dahil along highway nga lang sila at available na rin sila sa Waze at Google Maps. At heto nga pala yung presyo ng mga unlimited nila. Andyan yung regular na 699 kung saan meron kang isang black plate at unlimited na yung mga sineserve nila sa white plates. At meron ding 999 na meron kang tatlong black plates at unlimited pa rin yung mga white plates. At ngayong December nga, eh available na yung only 499 nila kung saan eh one to sawa mong matitikman yung mga sineserve nila sa white plates. At kung medyo nalito ka rin kagaya ko, eh explain natin yung sistema nila. Kapag nga pala naka-only 499 ka, eh puro white plates lang yung pwede mong kuhanin sa conveyor at bawal kang kumuha ng black plates. At kung sakali naman na magustuhan mo yung black plates, eh kailangan mong magbayad ng 200 kada black plate na kukunin mo. At kung ang hanap nyo naman ay mga a la carte, eh marami rin sila ditong pagpipilian. Kagaya na lang ng mga sashimi nila na nagre-range lang ng 3,000 to 5,000 kada platter. At pag-upo nga namin, eh sinerban agad kami ng condiments at drinks ng mga staffs nila. At pwede na nga tayo magsimula kumuha ng mga pagkain na matitipuhan natin. Ang kagandahan nga rito, eh siguradong hindi ka mauubusan dahil tuloy-tuloy yung pagre-refill nila. At maganda pa dito, eh iba-iba yung mga nilalabas nilang pagkain, kaya naman hindi ka mauumay. At ito nga mga kasama natin, eh talagang nag-enjoy, lalo na itong si Mekos Mekos Ichan na humakot ng napakaraming plato. At kapag nga pala kumain kayo dito, eh pakatandaan lang na bawal magbalik ng plato sa conveyor bilang respeto na rin sa mga kasamahan nyong kumakain. Sa mga natikman nga natin, eh pinaka nagustuhan ko yung mga nasa black plates. Kaya naman must try yung mga unlimited nila na merong kasamang black plates. Ilan nga sa mga pwede mong pagpilian dito ay itong Tiger Prawn nila na bukod sa masarap yung timpla, eh malaki yung serving. Meron ding sashimi na dekalidad at fresh pa nga daw to from airport dahil hindi sila gumagamit ng frozen. Meron ding steak at marami pang iba. Bukod pa nga sa lasa ng mga pagkain, eh talagang mapapanganga ka sa plating nila na para kang kumakain sa isang 5-star hotel. Sa mga pupunta nga pala dito, eh open sila araw-araw from 11 a.m. to 10 p.m. At sa mga magdadala naman ng sasakyan, eh merong parking lot yung mismong mall.
Pagdating naman sa dining area nila, eh ang lakas maka-Korea feels dahil sa mga decors at ganda ng ambience ng resto nila. Full air condition na rin to, kaya naman maaliwalas. And para sa akin, eh worth it yung ibabayad mo dito mula sa presentation at lasa ng mga pagkain at big points din sa akin yung experience na makakain sa ganitong resto. Kaya naman kung naghanap ka ng rotating Korean food, sushi at iba pa, eh bisitahin nyo na sila dito sa Angeles City, Pampanga. I-mention mo na rin yung mga kaibigan mo na mahilig mag-food trip. At ngayon, nabalitaan nyo na. Alam nyo na yung susunod na gagawin. Hanggang sa muli!